So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa kanto. Pupunta tayo ng Bakwasan. So, before that guys, pupunta muna tayo ng BIDV. So, kukuha lang tayo ng pera pambili ng pagkain. So, tara guys. Sa kanto. Let's go! So, andito na tayo guys sa labas. So, andun yung Bakwasan. Groceryhan yun guys. So, doon tayo pupunta. Ayan, ganito itsura dito guys. Pinaka-center to ng ano, ng daanan papuntang economic zone sa tinitirhan namin. So, let's go guys. Ayan, so walang ulan ngayon guys. So, naggrocery ako mag-isa lang. Ayan oh. So, dito kami guys, laging nag-grocery dito sa Bakwasan. So, medyo malayo to dun sa aming tinitirhan. Mga 30 minutes paglalakarin mo siya guys. Ayan, Bakwasan.
1 hour later.
Ayan guys, nakapamili na ako. Ako lang mag-isa. So, naggrocery ako ng aking pagkain. So, ito yung aking binili guys. Magandang gabi pala sa ating lahat. So, pauwi na ako. Ako na lang mag-isa. So, wala nang ulan. Naka-e-bike lang ako guys. Ayan, ang aking e-bike. Ang aming e-bike pala guys. Ayan. So, ang laking pakinabang ng issue ng company sa amin, ng aming sir. So, uwi na ako guys. Ito yung aming laging pinag-groceryhan. Bagwasan. Ayan. So, keep safe everyone. Bye. Thank you for watching. Ako lang mag-isa. So, tara na guys. Uwi na ako. Nakapag-grocery na ako guys. And ako lang mag-isa. Let's go guys. Uwi na. Naka-grocery na ako. Bye-bye. Pauwi na ako guys.
Bánh bao đây. Bánh bao nóng hổi.
Guys, ako lang mag-isa. So, papakita ko sa inyo yung aming daanan. So, tahimik naman siya guys, EDSA Zone. So, akala ko yung tatlo, yung, ayan guys, ang naglalakad. Akala ko sina Ate Sally tsaka Ate Laling. Hindi pala. Ayan o. So, tignan nyo yung aking dinadaanan dito guys. So, ang tahimik guys. Walang ulan ngayon. So, ako lang mag-isa. Tignan nyo yung aking dadaanan guys. Ayan guys. Ako lang mag-isa. Layo din to guys. Pag nilakad ko. Tsaka hindi siya masyadong maliwanag. Madilim. So, economic zone ito guys. Kasi yung kapaligiran. Parang EDSA zone sa Pinas. Tahimik ng kapaligiran guys. See? Ang dilim. So, malapit na tayo guys sa aming inuuwian. Ayan, Dito na tayo, guys. Guys, nakauwi na ako. So, thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Pangasinan na Mangyan. Bye, guys. <laughs> Thank you so much for watching. Bye-bye, guys.